Uh, ako si Onin, ako ang owner sa Chowquin. Nag-start mi og twenty fourteen nga ang among pinaka-specialty na putahe is kambing. Antod sa naka-transfer mi diri sa Capareda Street, add mi og laing mga menu or dish para sa dili gakaon og kambing mo na ang purpose ato. So then ang purpose sa pag-add namo og uh, other menu is kay mag-open nami og dinner. So i-offer gyapon namo among mga specialties like uh, goat dishes and other menu na I'm sure na magustuhan gyapon ninyo. Uh, among ginapanghambog diri na sigurado jud mo na limpyo ang pagluto, one hundred percent na lami and dili siya pricey or mahal. Katong ginatawag nila nga when in Gensan, kinahanglan jud ninyo i-try ang Chowquin. Gina-invite nako mong tanan na visit us here in Capareda Street. Open me until uh, eight A M to uh, four P M and then mag-resume mi og uh, dinner from six P M to ten thirty P M. And ang among iserve ana is mga a la carte na tanan.
So guys, open day sila until ten thirty p m. Pwede na mo mag-dinner dere kauban inyong family, friends ug loved ones. Nagaserve pud sila og different beverages, naa na pud sila yung mga milkshake ug uban pa. I-try ninyo ang ilhang lahi-lahi nga luto sa kambing. Promise lami jud kay siya, labaw na tong adobo nila og Bicol Express ug uban pa.
Anya ta karon diri sa Chowquin og kung unsa nyo makita diri, mao na ni ang ilahang ah, tanan ah, kambing na dishes na naa sa ilahang menu. So naa tay ah, kam kambikol, kambikol.
Kambikol,
So medyo di- dito ako na intriga eh kasi first time namin kumain dito. And then ah, the caldereta, tapos yung kilawin, adobo, sinampalukan at papaitan.
Kilawin, sinampalukan. Good.
So aside sa mga kambing na mga sudan nila, naa pod sila gina-offer diri o gina-serve na biryani. Kambing na biryani and chicken biryani.
Tsaka
So sa patong ginahulat, itry na nato tanan kay gutom na ko. Okay. Very creamy iyang ang iyahang coconut na taste, no? Tapos halang, halang gamay. Siguro pwede ka mag-request diri kung pahalangon pa nimo kay ako kay hilig bang kog halang jud. Okay na kayong kahalang ani. Ah, sakto ang pagkaalat and then overall lami jud siya, lami jud siya.
fresh siya. Humok ang panit ba lami ya. Tsaka paakan mo murag murag malanay siya ba. <laughs>
So next on the line, ang ilahang kaldereta.
Kaldereta.
Ah, kanding na kaldereta. So nasa cheese, potato, carrots man yata ni and yun na, tilawan na to. Oh, tinidor pa lang to, wala ko'y persa. Persa.
Mm. Tamis, sakto. Dili ma-overpower ang sweetness, no? Sakto lang siya. Ang saltiness, sakto ra pod. Ang kahumok, the best. Overall, sa kaldereta, Kambikol. Then next, ang kaldereta lalami. Ang sunod nato nga tilawan is ang ilahang bestseller na kilawin. Let's go. Let's try. Kuya, ilang kilawin diri ba? Kani nagmatch jud ang pagka-creamy sa ilang kilawin, aslom, sakto lang, dili overpowering ilahang pagkaaslom. Nay uban man gud na aslom jud kaayo tapos matilawan nimo na medyo smoky gud siya. Humok, at the same time sakto lang ka aslom, ang kahalang sakto ra pod. So so far so good ha. Tatlo na ka dish atong natilawan, lami. The best. So next on the line ang ilahang adobo. Serve pa serve. Ilang adobo murag grabe. No. So let's try the adobo. Kumukay ng adobo ba, malubong rin ang tinidor. Mm. So far, out of four na nakaon ako, manang gana, pinakaganahan ako ila adobo. Okay, so sugod na ta sa ilahang sabaw na version sa sinampalukan. So asa ang bowl nato? Uh, tanawa, tanawa ang meat. Malugi pa ka na. Oo ba? Hmm? Look how thick it is. And kung sulayan ang ilahang sinampalukan. Hmm. Sabaw sa ta, sabaw. The best, oy. Mm. Ang meat niya, the best. Mm. Na mo uban ng sinampalukan, malasahan nimo ang langsa. Langsa sa langsa na kanding, ang pag ang lasa. Pero pare, wow, speechless na ko. Lami kaayo. Di ba?
Humok kayo.
Humok no.
Humok kayo.
Last but not the least, ang ilahang papaitan. Papaitan, sakto no? Papaitan. So, let's try this one. Mm. Maganahan ka ani. Clark, maganahan ka ani. Sa mga namo ibang kuan tawon di jud hilig papaitan kay tungod you know, pag papaitan kabalo na ka. Pero kani awa. That ba walay amoy pero ang lasa
Mm.
diba? Napatay pahabol no. First time nako nakakaon sa mga kambingan nga naa sila'y biryani. So i-try na to ang ilahang uh, biryani na kambing. So let's one. Cheers.
Humok. Ay. Humok yung kambing niya ba?
Naunhan ka ni.
Mm.
Naunhan.
Biryani. Biryani lover. You must try this one. I love it. Pero legit, yun, humok ilang biryani oh.
Humok niya. No? Humok.
First time mo nakakaon.
Murag foam.
First time mo makakaon ng
Kambing nga biryani. Mm.
Pero awod lagi ilang kambing, dili kuan ba? Sa tanan na nakalaan ako na kambingan diri sa Gensan na so far, mao ni ang kambingan na ang ang langsa sa kanding di mo masimutan, no?
Dili kambing.
Murag dili kambing. Tapos humok. Siguro kung nakapustiso ka dire, pwede gyapon ka dire, ay, lami kayo. I am inviting everyone na mag-visit diri sa Chowquin. Open sila from eight A M to four P M daily hang, hantod Sunday. So if ever ga-crave mo og kambing, diri lang mo. Chowquin, the best, number one.